Guys, ah, uh, naman tayo. Mga to. Ito.
Sige nga, oh. Oh. Pa. Oy. Naglalaki ang igat.
Ayan guys, welcome back. At eto na kami sa ilog. Ayan, kasama ko si Paring Nico. Ayan. Kami magkakabit uli ng kawil. Nandito nga pala kami sa sa Conchu. Barangay Conchu sa amin sa Trece pa rin. Dito sa, sa tapat na, ayan, shoutout pala kay, ano, kay Dennis Perido. Andito kami sa tapat nyo. Saka na Jimmy Garcia. Jimmy Garcia. Ito yung ilog nyo. Oh. Ayan. Kapain na kami. Kami maya maya ay magkakana na. At malaki ang dilim. Baka abutin ng ulan. So abangan nyo lang kami pagkakana maya maya. Papain na kami.
Yun guys, nandito na tayo sa Labangan kung tawagin. Yan po yung karugtong ng Mina Falls. Ang Pansol kung tawagin dito sa Barangay Conchu at Barangay Laliana. Dito po kami nagkabit ni Parang Nuwe. Sana iswerte kami bukas. Mission lang uli kami magkana. Ganda po yan, oh. Ay, parang Nuwe.
Ayan guys, good morning. Ito kami sa ilog. Kami papunta ng kawil. Uh, medyo madilim pa. Kasama natin pa rin Nico. Ayan.
Shout out kay Boss Dags, kay Someng, kay S M J, Pare Aljon.
Ayan. Shout out kay Faraljon. Kaya guys, abangan nyo lang aming pagpamandaw. Kami eh, makahulit pala rin.
Yun, nakahuli po si parang Noe. Yun. First catch. Maganda-ganda na ho. First catch. Parami, parami.
Ayan guys, nakabi naman na tayo. Hindi na to. Maganda sinyalis to, oh. Ito na ating nabangan. Nag-umpisa na. Shoutout pala kay Yung The Hunter. Kuya Jill Vlog. Shoutout sa inyo. Kay Albert, eto na. Uh, maliit. Palaki, palaki. <laughs> Sana ay masundan pa.
Dadalawang kawil pa po ang ating napapandaw. Meron pa tayong marami-rami ho.
Isa pa lang yan.
Abangan nyo po ho. Yun, nakahuli po uli ang parang Noe. Second catch.
Ano ba?
Second catch. Kaya second catch.
Pangalawa nating huli. Ayan. Shoutout po kay Jay Gonzales, saka kay Kay Lugong T V. Kay Albert, saka Pulis Mafia. Shoutout po sa inyo. Saka Tropang Redrix ng Laguna. Nag-umpisa na natin swerte. Kaya sa ating pangalawang mamaw. Igat! Igat! Ayan guys, yung isang kawil naputol. Oh, sayang oh. Putol na putol. Laki siguro to, oh. Medyo naunat. Sayang.
Hmm. Yan ho.
Nilay mo. Nilay mo dyan. Ano dyan ka lang hilahin. Yeah? Huli.
Huli. Ah, huli-huli kami. Third catch.
Hindi pa. Nakapulupot lang. Hindi. Huli nga. Patay na.
Third catch.
Isang sukat. Isang hugis.
Isa kasi suot ng kawil.
<laughs>
Patay na. Dapat nagpinito. Nagbigti.
Ay problema yan. Nagbikti eh.
Nagbigti guys. Malaki problema ng igat na ito. Hmm?
Wala na kawil eh. Tagbikti lang.
Hmm. Sige ko. Ito dito.
Buhay pa ba?
Wala lang paghinga. Buhay pa wala. Parang patay na. Yan guys, patay na. Sayang. Dead on the spot siya.
Hindi kinaya ang sakit kaya nagbikti na. <laughs>
Nakulo pati yun. Nakalusot.
Pag maliit talaga no.
Ayan guys, ang aming pangatlong huli. Parang isang size ng igat dito.
Marami, marami pa kami papandawin. Wala pa kami sa kalahati.
Dahil pa. Ano yung makadali tayo ng mamo sa may dulo. Para maganda dating atake. Ito na dito, buhol.
Oh, yeah.
Pangatlo, isa ng size. Yan po, baka sabihin niyo naman, yan din yun eh. <laughs>
<laughs> Ah. Naglalaki ang igat. <laughs>
Sayang isa, putol. Hindi na putol yun.
Malaki yun.
Malaki yun. Malutong nakawil yun.
Dapat talaga lunok, no?
Hmm. Malapit na makuha to.
Yun guys, parang may huli-huli tayo. Batak na naman ang kawil natin. Ang parang Louie lumusong na. <laughs> Putik, hindi pataas.
Pinta, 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 pinta.
Pinta, may huli, may huli. Woohoo! Ang laki. Teka, teka. Pare, taas mo.
Wala, parang wala.
May kawala ba?
Wala. No.
Lunok. Ang laki niyan. May kagat, oh. No? Lagay mo na, oh.
Oh, malaki, malaki na.
Pare, doon na sa buhangin.
Malaki ba? Eto na. Pagpakita na, mamaw. Parami, palaki, palaki.
Oop, malaki na ho yan.
Malaki na. Kuya Gil, ito na ang ganti ko. <laughs>
Ang laki ng kagat.
Tapos na kay Ronald Enot. Sa kay Boss Samboy Adventure. Kinakort, Kinasamel. Dapat sa inyo, Tropang Indang. Marami pa tayong kawila papantawin.
<clears throat>
Kami mula pa lang yan. Apat agad. Yung isang kawila natin pala putol, sayang. Sabi na eh, baliktad eh. Pag ganun baliktad eh, duda na ako. Wala, ang tanggalin.
Hop. Yeah. Oh. <laughs> Pa.
Para pero kami data, kung live tayo. Balata naman isang kawil.
Yun guys.
Ayun, babaw. Masulok na naman. Lungga. Ano ka, ano ka? Ano rito? Oh, wala.
Palpas.
Nakawala. Sayang. Bumalik na, dito nakalagay yan, no?
Meron na uli. Guys.
Woohoo! Ante.
Yun. Ha?
Palakan laki.
Nagwawalang igat. Pangit yata tama. Puso lang.
May mga tanim na igat.
Tali na naman kami. Nagwawalang igat. Siya to to kay parang ubat.
Shoutout kay Manoy Nel Vlog.
Oh.
Ano po? Saka yung mga katiman hunter natin dyan. Mga mga oriente. <laughs>
<laughs> Para kami ng kuryente. Oh. Nagwawalang igat. Oh.
Kanina lubog yan.
Hmm?
Lubog kanina yung tanong yan.
Oh.
Oh.
Ayan, sa ibabaw na.
Tumaas na.
Ayan, nag-iikot na dyan.
Gumanon. Oh. Oh, diba? Hindi na.
Hmm?
Hindi na.
Meron. Sigurado yan, eh. Nasa taas na yun.
Gumagalaw po.
Meron.
Oh, meron na, di ko nagalaw. Sabit pa lang.
Ito mo kasi.
Tapos lang doon. No.
Kaya nga.
Meron.
Meron. Dito, dito ang dali. Dito. Ayan. Patay na. Oh. Asa kawil mo? Naku, nakalpas. No? Ha? Ang kawil?
Oo.
Oh, nawala ho kawil namin. Putol.
Ano nangyari yung oh, dito?
Ang laki niyan.
Sayang. Ito yung binabutok, walang lahod oh.
Ang laki niyan, no?
Oo. Oh, ito. Kaya nangyari sa ano, wala.
Walang kawil.
Walang kawil.
Pero ayan ang pain.
Oh. Sayang. Ang laki to. Sayang.
Ang laki niyan.
Ano ba inabot eh? Ito.
Putol.
Naputo no? Hindi ko ikot eh.
Ayan o, putol. Putol.
Sayang.
Ito na yan, no?
Malaki na yan.
Putol na putol.
Parang doble na putol pa. Wala.
Meron daw, sabi ni parang Noe. Yung isa, naputulan kami doon. Parteng yun. Dito, meron daw. Nabatak na. Nabatak na si parang Noe. Ito ang itlog ng pagong.
Malaki? Malaki na daw, malaki na. Uy! Naglalaki ang igat. Sayang, nakalpas yung isa namin. Putol. Pero ito, napakaganda.
Pang-anim.
Pang-anim na huli. Medyo marami-rami pa tayong papandawin. Napakalaki ng nandoon. Doon, naputol ang kawil namin. Oh, doon. Putol ang kawil namin. Ito, siguro pinsan lang yan on. Alit eh.
Lolo ko.
Nagwawalang igat.
Ito malaki ito. Kaya isa noon.
Paanim na huli namin, paanim.
Ano yung magkatabi, no?
So, mas malaki yun, ano?
Hmm.
Ayan, tapos na po kami pumandaw ni paring Noe.
Ayan guys, abangan nyo na sa bahay ang ating mga huli. Tayo pauwi na. Ito natin nadali ngayon. Bali, ilan ba rito?
Anim.
Anim na praso. Hindi man, hindi man kalaki yan, pero marami na rin.
Anim na pirasong igat.
Hindi masama to. Abangan sa bahay at ating isasabi dyan para makita nyo kung gano'ng kalaki.
Ayan guys, andito na tayo sa bahay. At ito na yung ating nahuli ngayon. Aking sasalin. Ayan. Ayan. Tingnan natin kung ilan lahat tong, ilang kilo lahat to. Ayan. Medyo marami-rami ang ating nahuli ngayon. Kailangan eh medyo hindi ganong kalakihan, pero pwede na rin. At at least hindi tayo na zero. Kahit pa paano ay meron pa rin. Buhay pa oh. Ayan guys. Si paring Nico nga pala umuwi na at mm, may bisita raw, nagmamadali. Kung tinadali ngayon, ayan, mga nagpakawil eh. Ito, pinakamalaki itong santo. Ayan. Shoutout nga pala kay Kailugan T V. Shoutout sa inyo. Ayan, muli po kay Omeng, shoutout. Kay Albert Adventure, shoutout. At kay Manoy Nel Vlog, shoutout po. At kay Yung The Hunter, shoutout sa iyo. Kay Kuya, Kuya Gil, shoutout. At kay Jay Gonzales, shoutout po sa inyo. Ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood at sana eh mahit na natin yung one thousand subscribers at mamonetize na tayo. Kunti na lang po ang ating kailangan para mamonetize. Ayan, bali, anim na piraso po to. So guys, hanggang dito lang. Thank you, thank you.